is my sayuti. Ganyan guys, aking sayuti. Nandito ako sa Australia, pero nakatanim na din ng sayuti. Ayun. Ang laki, laki. Ganito na si Milian ito guys, no? Maghanap tayo ng pinakamalaki. At gagawin natin pang similya. Mixture Next year na naman ulit. Mm Nag-iwan ako ng apat uh, o aning siguro. Aning? Yung mga malalaking talaga sya. Yung old na talaga yung malaking malaki. Kasi yan ang similyay natin. Hmm. So guys, dalawa lang po siyang puno. Yun hmm. o. Isa. Dalawa. Kasi natira lang po sa akin. Ano. Kala ko, maano ko na magulay ko. Hindi na nagulay. Kasi may tumubo sa kanila Ano tumubo siya tapos nilagay ko lang sa tubig yan pag winter time nilagay ko sa tubig pag summer time nilagay ko sa lupa yan. diba oh ang ganda ganda guys tingnan nyo saka marami yan siya guys ang marami ayan kung anak ko kuan kuan aku dahon ini nang dekat nak kiri di sebelah mah okay kuan aku sebelah dahon dia kuan aku sebelah dahon dia jadi saya kuat dahon so yang bunga nak ayam nang bed sebelah di sebelah mah ini nang lagi bed oh banyak lagi ni tu banyak lagi tu so lelaki payah cakap guys no batak batak payah sila Lalaki pa yan next week. Lalaki pa yan Jadi masyado. Pwede ko na Ah!